Narito ang kwento na iniaangkop sa konteksto ng Pilipinas, na pinapalitan ang mga tauhan, tagpuan, at kultura ng mga elementong Pilipino habang pinapanatili ang orihinal na daloy at diwa ng kwento. Bakit niyo minamaliit ng ganito ang Pilipinas? Ang ganting salakay ng isang propesor na lumaki sa Pilipinas ay ikinagulat ng lahat. Ang pangalan ko ay Mateo Matt Santos, at naglilingkod ako bilang Associate Professor ng Arkitektura sa Harvard University. Bagamat ipinanganak ako at lumaki bilang isang Amerikano, ang isang mahalagang yugto ng aking buhay ay ginugol ko sa ibang bansa, sa Pilipinas. 6 na taong gulang pa lamang ako nang una akong tumapak sa lupain ng Pilipinas. Noon, ang aking ama na isang arkitekto at ang aking ina na isang landscape designer ay naimbitahan upang lumahok sa isang malawakang urban development project sa Metro Manila, partikular sa pagpapaunlad ng mga bagong business district. Dahil dito, ang aming buong pamilya ay nanirahan sa Pilipinas sa loob ng ilang taon. Ang mga hindi ko pa nakikitang estilong bahay na bato na tahimik na nakatayo sa mga makasaysayang distrito, ang mga modernong gusali na naghahalo sa kalikasan, at ang mga kalsada sa mga bagong develop na lugar na malinis at tila humihigop ng ingay. Ang lahat ng ito, sa mata ng aking musmos na sarili, ay tila isang kakaibang mundo. Sa mga site visit kung saan isinasama ako ng aking ama, ang mga manggagawang Pilipino ay nagtatawagan ng may respeto, "Pare, kuya," habang pulido at maayos na ginagawa ang kanilang trabaho. Ang mga sukat sa plano ay hindi nagkakamali at walang makikitang kalat sa paligid ng construction site. Ang bawat isa ay tahimik at dedikadong ginagampanan ang kanilang tungkulin at ang lahat ay natatapos sa tamang oras. Kung babalikan ko ngayon, marahil iyon ang sandaling unang itinuro sa akin ng Pilipinas ang kahulugan ng malasakit at dedikasyon sa trabaho. Pagkabalik sa Amerika, ang mga alaala tungkol sa Pilipinas ay hindi naglaho, bagkus ay mas lalong bumaon sa aking puso. Sa kolehiyo, nag-major ako sa arkitektura at ang aking thesis ay tungkol sa pinaghalong impluwensya ng katutubo at modernong estilo ng arkitekturang Pilipino. Pagpasok ko sa graduate school sa Harvard, madalas pa rin akong bumibisita sa Pilipinas upang pag-aralan ang mga lumang simbahan, mga makasaysayang pader ng Intramuros, at ang mga makabagong berdeng gusali. Pagkatapos ay tumayo ako sa entablado ng pagtuturo. Hanggang ngayon, sa aking klase, tiyak na tinatalakay namin ang pagkakaiba ng public space o pampublikong espasyo sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sa kabutihang palad, ang aking kurso ay umaakit ng atensyon ng maraming mag-aaral. Lalo na kamakailan, habang tumataas ang interes ng Amerika sa estratehikong halaga at pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas, dumarami rin ang mga estudyanteng nais mag-aral tungkol sa urban planning at pamumuhay sa Pilipinas. Ang aking mga pampublikong lektura ay hindi rin pahuhuli. Ang mga slot para sa spring semester ngayong taon ay napuno sa loob lamang ng 2 araw mula nang buksan ang rehistrasyon.
Sa gitna ng ganitong sitwasyon, hinarap ko ang isang insidente. Noong araw na iyon, ang hangin sa loob ng lecture hall ay tila may halong bigat. Ang mga estudyante na karaniwang puno ng masiglang pagtatanong at ngiti ay may mga ekspresyong hindi mo mawari kung kaba o pagkabalisa. Ang nakapagtataka, ang tingin ng isang grupo ng mga estudyanteng Tsino na nakaupo sa likurang bahagi ng silid ay sadyang kakaiba. Ang tila leader nila, isang binatang nagngangalang Li Wei, ay nakatitig sa bawat galaw ko mula pa sa simula ng klase. Paminsan-minsan ay nagsusulat siya, at paminsan-minsan ay tumitingin ng matalim. Ang paksa ng klase noong araw na iyon ay ang paghahambing ng kultura ng arkitektura sa Asya, na may layuning suriin ang relasyon ng disenyo ng lungsod, galaw ng tao, at kultura sa pamamagitan ng paghahambing ng Pilipinas, Amerika, at iba pang bansa sa Silangang Asya tulad ng China at Korea. Gaya ng nakagawian, nagsasalita ako tungkol sa kaayusan at human warmth o pagiging makatao na makikita sa urban planning ng mga modernong distrito sa Pilipinas. Gayunpaman, sa gitna ng aking pagtuturo, biglang itinaas ni Li Wei ang kanyang kamay. "Professor, pwede ba akong humingi ng kaunting oras? Mayroon akong ilang video na kinunan ko sa Pilipinas na gusto kong ipakita sa lahat. Ang totoong Pilipinas." Ang tono ng kanyang pananalita ay hindi mapagkumbaba gaya ng inaasahan sa isang estudyante, kundi may halong paghahamon at panunubok. Nag-alangan ako sandali kung paano sasagot dahil napansin ko na ang grupo sa likuran niya ay may malinaw na puot sa akin bago pa man magsimula ang klase. Bukod dito, kababalita lang sa akin ng isa pang propesor na may hinalang ang ilang estudyanteng makabayan mula sa China ay nagsasagawa ng planadong panggugulo. May mga naiulat na kaso sa unibersidad kung saan sadyang nagpapalabas ng maling impormasyon ang mga estudyante upang pahiyain ang propesor at kontrahin ang nilalaman ng aralin. Ngunit nagpasya akong sakyan ang kanyang laro. Ngumiti ako ng mahinahon at sinabing, "Sige, Yeng E. Lei. Pakinggan natin ang iyong pananaw bilang bahagi ng diskusyon sa klaseng ito." Tumayo si Li Wei na tila nanalo na at ikinonekta ang kanyang laptop sa gitnang screen. Pagkalipat ng flash sa screen, nagsimula siyang magsalita sa mapagmataas na boses. "Ito ang katotohanan tungkol sa Pilipinas. Marami ang nagkakamali na ito ay umuunlad. Ang mga lungsod sa Pilipinas ay walang maayos na pampublikong palikuran, talamak ang mga sumasakay sa tren nang hindi nagbabayad, at maraming tao ang pumupuslit sa mga restaurant para lang makigamit ng banyo. Ang lugar na tinatawag ninyong Pilipinas na inyong nakikita ay isa lamang pantasya." Nagkaroon ng bulungan sa loob ng silid-aralan. Maraming estudyante ang nagkatinginan, may gulat at hindi makapaniwala sa kanilang mga mukha.
Nagpatuloy si Li Wei at sinabi pang ang beef pares ng Pilipinas ay mas masahol pa sa instant noodles ng China, at ang Pilipinas daw ay nagnakaw ng mango production technology at inangkin itong kanila. Ang kanyang boses ay palakas ng palakas, at bakas sa kanyang mukha ang labis na kagalakan at kasabikan. Tahimik ko lamang pinanood ang lahat, ngunit may isang paniniwala na lalong tumitibay sa aking loob. Maraming kakaiba sa mga video na ipinapakita niya, at ang mga kasinungalingang iyon ay malapit nang mabunyag sa harap ng lahat. Ang video na buong pagmamalaking ipinalabas ni Li Wei sa screen ay mukhang nakakagulat sa unang tingin, mga sirang-sirang residential area, mga kasangkapan na itinapon sa gilid ng kalsada, at mga taong naghihilamos sa gripo sa kalye. Ang lahat ng ito, tulad ng kanyang sinabi, ay maituturing na simbolo ng kahirapan. Gayunpaman, nang mapanood ko ang unang ilang segundo ng video, agad kong napansin ang kontradiksyon. Ang lugar na ito ay kamukhang kamukha ng lumang distrito sa Shanghai, China, na binisita ko noon para sa isang pananaliksik. Kung titignang mabuti, ang mga nakasulat sa mga signboard ay nasa wikang Chino at ang font ay hindi estilo ng Pilipinas. Maraming nakasulat na simplified Chinese characters na hindi ginagamit sa Pilipinas. Ang mga karatula sa pader, kung susuriing maigi, ay halo ng simplified Chinese. Ibig sabihin, hindi iyon ang Pilipinas. Sumunod, lumipat ang eksena sa loob ng istasyon ng tren. Sa sulok ng platform, may ilang matatandang natutulog sa mga karton, at sa tabi nila ay may mga namamalimos na may hawak na youth code. Giit ni Li Wei, ito ang realidad ng LRT at LRT sa Pilipinas. Ngunit nakita ko na ang eksaktong tagpong ito sa underground mall sa Nanjing, China. Sa Pilipinas, ang kultura ng panlilimos gamit ang youth code sa mga pampublikong lugar ay hindi palaganap o ugat sa kultura, sa katunayan, bibihira ang ganoong gawain. At ang mga istasyon ng LRT at LRT sa Pilipinas, lalo na ang mga bagong linya, ay may mga gwardiya na regular na nagpapatrolya, at ang kalinisan sa istasyon ay pinapanatili bawat ilang oras. Kahit na, patuloy na iginigiit ni Li Wei, ito ay kinunan ko sa Maynila. Gayunpaman, nakunan sa kanyang video ang isang tiyak na ebidensya. Ang signboard na nakadikit sa post ng istasyon ay malinaw na nagpapakita ng mga salitang Nanjing Road sa simplified Chinese characters. Ano ang ibig sabihin nito? Ang karamihan sa mga video na sinasabi niyang kinunan sa Pilipinas ay kuha sa mga lungsod sa China. Hindi lang iyon, gumamit din siya ng editing techniques upang lagyan ng boses o subtitle na may Filipino accent ang ilang eksena upang magmukhang mga Pilipino ang nagsasalita. Ngunit ang mga salita at tono na ginamit ay napaka hindi natural at malayo sa paraan ng pagsasalita ng mga Pilipino.
Sa halip na mainis, nakaramdam ako ng awa habang pinapanood ito. Kailangan ba talagang umabot sa ganito para lang siraan ang Pilipinas? Ang ilipat ang problema ng sariling bansa sa iba at kumuha ng sense of superiority mula sa mga kasinungalingan, bilang isang edukador, masakit ito sa aking kalooban. Kaya tahimik akong bumuo ng desisyon sa aking puso. Kailangan kong ibunyag ang katotohanan dito mismo. Dahan-dahan akong tumayo mula sa aking upuan at naglakad patungo sa screen. Naramdaman ko ang paglipat ng tingin ng mga estudyante sa akin at ang unti-unting pagkawala ng ngiti sa mukha ni Liwei. Nagsalita ako, "Ngayon, panoorin niyo ang mga video na ako mismo ang kumuha sa Pilipinas. Gamitin niyo ang inyong sariling mga mata upang kumpirmahin ang realidad." Ikinonekta ko ang aking smartphone sa screen sa gitna ng lecture hall at pinatugtog ang video file. Ang unang lumabas sa video ay isang pampublikong palikuran sa loob ng isang mall sa Bonifacio Global City, Yise. Pagbukas ng automatic door, bumungad ang kumikinang na tiles sa sahig, napakalinis na mga inidoro, at mga bidet na may warm water function. Ang lahat ay maayos na nakahanay. Napasinghap ang mga estudyante sa nakita. Ito ay video na kinunan ko sa Taguig noong nakaraang tagsibol. Ang lokasyon ay isang pampublikong palikuran sa isang parke na malayang nagagamit ng sinuman ng libre. Sa mga modernong sentro ng Pilipinas, ang ganitong uri ng pasilidad ay nagiging pamantayan na. Dahil ipinalabas ko ito pagkatapos sabihin ni Liwei na walang maayos na palikuran, kitang-kita ang pagkakaiba. Dagdag ko pa. Sa modernong kulturang Pilipino, lalo na sa mga bagong urban centers, ang konsepto ng kalinisan at hygiene ay malalim na pinahahalagahan. Kaya naman, kahit sa mga pampublikong banyo sa mga lugar na ito, hindi ka makakakita ng kahit isang pirasong basura sa sahig. Ang mga gumagamit ay natural na may kamalayan na isipin ang susunod na gagamit. Tungkol naman sa imprastruktura ng transportasyon, ang Pilipinas ay mabilis na humahabol sa makabagong mundo. Habang nagsasalita, ipinalabas ko sa screen ang susunod na video. Sa screen, makikita ang mga pasahero na maayos na nakapila sa platform ng ARB negatibo 3 at LRD negatibo 2. Ang bawat isa ay tahimik na naghihintay sa tren. Walang nagtutulakan. Bagamat mahigpit ang seguridad, ang kaayusan ay hindi nasisira. Ito ang kanilang pang-araw-araw na buhay. Sunod na ipinalabas ang eksena sa loob ng istasyon. Walang pila sa ticket machine, halos lahat ng pasahero ay may hawak na smartphone o beep card at mabilis na dumadaan sa sensor ng gate. Sumakay ng walang tiket.
Impossible iyon. Sa Pilipinas ngayon, ang mga e-card at e-wallets tulad ng GCash at Maya ay ganap nang isinama sa sistema. Isang tap lang sa gate, makakapasok at makakalabas ka na. Higit pa rito, ang pagpapakilala ng MaaS, Mobility as a Service, ay unti-unti nang lumalawak. Mula sa paghahanap ng sasakyan, pag-book ng Grab o Angkas, hanggang sa pagbabayad, lahat ay magagawa sa isang app. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may pinakamataas na paggamit ng digital payments sa transportasyon sa rehiyon. Hindi lang ito sa Metro Manila, kundi pati na rin sa Cebu, Davao, at iba pang malalaking lungsod. Ang cashless transactions at ang kakayahang umiwas sa siksikan ay nagiging posible na nagpapadali sa paggalaw kahit para sa mga turista. Ibang dimensyon ito kumpara sa sinasabing mga palaboy na nakatira sa istasyon ng tren. Ang sunod na video ay kuha mula sa isang mataas na gusali na nakatanaw sa intersection ng Makati Nye. Tahimik na naghihintay ang mga pedestrian sa pagpalit ng ilaw at sabay-sabay na tumatawid sa pedestrian lane. Walang sinuman ang sumisira sa linya. Wala ni isang basura sa kalsada. Wala ring makikitang cleaner sa oras na yon. Ang dahilan ay isa, walang nagtatapon ng kalat. Kapag kumikilos ang mga Pilipino sa mga lugar na ito, lagi nilang iniisip ang kapwa. Ang pagmamalasakit na ito ay nagiging kaayusan at disiplina na nag-aambag sa mabuting seguridad. Lumipat ang screen sa gabing tanawin ng Metro Manila, ang mga tulay na may ilaw at ang maayos na hanay ng mga skyscraper. Ang magandang night view na iyon ay nagpatigil sa pagsasalita ng mga estudyante. Hindi ito future city, ito ang realidad ng Pilipinas ngayon. Ang sumusuporta sa magagandang tanawing ito ay hindi lang teknolohiya, kundi ang kamalayan ng mga taong naninirahan doon at ang kulturang pampubliko na nilinang sa loob ng mahabang panahon. Sa sandaling iyon, naramdaman kong unti-unting natutunaw ang pagkalito at pagdududa sa mga mata ng mga estudyante. At sa direksyon ng kanilang tingin, halatang natataranta na si Liway. Ipinagpatuloy ko ang pagpapalabas ng video ng Ayala Station sa gabi. Kahit hating gabi na, malinis ang istasyon, maayos ang dating ng tren, at makikita ang mga biyaherong hila ang kanilang maleta. Walang nanggugulo, walang nagmamadali ng magulo. Ang pakiramdam ng seguridad ay tumatagos sa screen. Bukod dito, sa mga probinsya, mabilis ding lumalaganap ang mga ganitong sistema. Gamit ang isang smartphone, maaari kang mag-book ng bus papunta sa mga tourist spots. Ito ay bahagi ng estratehiya ng Pilipinas bilang isang tourism powerhouse at pagsisikap na lumikha ng lipunan kung saan ang mga dayuhan at matatanda ay makakagalaw ng komportable. Habang nagsasalita, binalingan ko ng tingin si Liway.
Nakahalukipkip siya at tahimik, ngunit bakas sa kanyang mukha ang pagkabalisa. Sa kanyang presentasyon kanina, iginiit niyang mahirap bumili ng tiket at hindi maintindihan ang mga signs sa Pilipinas, ngunit sa katunayan, ang mga foreign language signs, English, ay napakakumpleto at naiintindihan ng lahat dahil Ingles ang isa sa mga opisyal na wika ng bansa. Siyempre, may mga kalakasan din ang sistema ng transportasyon ng China, ngunit kung walang asal ang mga taong gumagamit nito at walang respeto sa pampublikong lugar, gaano man ka-advance ang sistema, hindi ito makakapagbigay ng kapanatagan. Huli kong ipinalabas ang isang video sa istasyon, may isang taong iniwan ang kanyang bag sa upuan habang bumibili sa kiosk, at mga estudyanteng natutulog sa loob ng tren, idalawa bus. Ang mga eksenang ito ay maaaring tingnan bilang kawalan ng pag-ingat, ngunit dahil ito ay isang lipunan na nagpapahintulot ng ganitong pag-ugali, nabubuo ang isang mapagkakatiwalaang espasyo ng transportasyon. Teknolohiya at kaayusan, kapag ang dalawang ito ay nagtagpo, doon lang magiging tunay na maginhawa at komportable ang lipunan. Palakpakan ang umalingawngaw sa lecture hall. Hindi lang ito dahil sa ganda ng video, kundi natural na reaksyon ng mga estudyante matapos mapagtanto ang hindi nakikitang halaga ng lugar na tinatawag na Pilipinas. Sumunod, ipinalabas ko ang video ng isang maliit na clinic o health center sa Pilipinas. Simple lang ang itsura, hindi magarbo, ngunit kumpleto ang serbisyo mula check-up hanggang minor surgery. Nakasulat sa signboard na bukas ito mula maaga hanggang gabi. Ito ay isang tipikal na clinic sa Quezon City. Hindi ito espesyal na pasilidad, kundi karaniwang makikita sa anumang lungsod. Sa Pilipinas, ang mga malalaking ospital tulad ng St. Luke's o Medical City at ang mga local clinics ay nagtutulungan upang makabuo ng sistema na mabilis na makakatugon mula sa emergency hanggang sa simpleng karamdaman. Inilipat ko ang video sa slide presentation at ipinaliwanag gamit ang graph ang istruktura ng PhilHealth at Malasakit Centers. Lalo na ang sistema ng kooperasyon upang maibsan ang agwat ng medikal sa pagitan ng lungsod at probinsya, at ang kultura ng malasakit, kung saan ang mga pasyente ay itinuturing na kapamilya. Ang lahat ng ito ay resulta ng mga institusyong dinisenyo upang lumikha ng lipunan kung saan makakatanggap ng medikal na atensyon ng may kapanatagan. At ang nakakagulat, sa maraming klinik sa Pilipinas, maaari kang magpakonsulta kahit walang appointment, walk-in. Siyempre, kailangan ng appointment para sa mga espesyalista, ngunit para sa ubo o sakit ng tiyan, agad kang gagamutin. Sa screen, ipinapakita ang isang pediatric clinic sa isang probinsya kung saan nakangiting nagpapakonsulta ang mag-ina.
Mula registration hanggang pagbabayad ay mabilis ang proseso, at ang waiting area ay may mga laruan at libro na nagbibigay ng mainit na atmosfera. Sa Amerika, kahit simpleng sakit ay kailangan mong pumunta sa EC na magastos at matagal. Ngunit sa Pilipinas, may mapagkakatiwalaang doktor sa komunidad malapit sa istasyon o sa tabi ng palengke, at ang bayad ay napakaabot kaya. May ilang estudyante na hindi makapaniwala. Natural lang iyon dahil sanay sila sa imahe ng ospital na kailangan ng appointment, mahabang paghihintay, at mahal na bill. Bukod dito, ang Pilipinas ngayon ay gumagamit na rin ng AI at robotics sa mga operasyon sa mga pangunahing ospital. Hindi lang ito teknolohiyang panghinaharap, kundi isang bagong pundasyon ng lipunan upang ang mga nasa malalayong isla ay mabigyan ng dekalidad na gamutan. Ipinalabas ko ang video ng isang robotic surgery assistance. Ang tumpak at pulidong galaw ay umagaw sa atensyon ng mga estudyante. Nang ipaliwanag ko na ang doktor na nag-opera ay maaaring nasa ibang lungsod, napahanga ang lahat. Sa likod ng teknolohiyang ito ay ang kulturang nagnanais na protektahan ang buhay ng tao higit sa lahat. Sa Pilipinas, ang pananaw na ang pasyente ay hindi lang object ng gamutan kundi bahagi ng lipunan na dapat pahalagahan ay malalim na nakaugat. Balot ng tahimik na emosyon ang silid-aralan. Doon, nakita nila hindi lang ang kahusayan ng siyensya o sistema, kundi ang init ng pagiging makatao ng mga Pilipino. Ngayon, ilayo muna natin ang usapan sa high-tech. Sa linyang ito, ipinalabas ko ang CCTV footage sa harap ng isang convenience store, Pito 11, sa isang residential area sa Makati. Isang customer ang pumarada ng bisikleta, hindi nilock ang kadena, at pumasok sa loob. Pagkalipas ng 10 minuto, lumabas siya dala ang plastic bag, sumakay sa bisikleta, at umalis ng parang wala lang. Ang bisikleta ay nanatiling nandoon, walang galos. Sa ibang bansa, malaki ang posibilidad na mawala na yon. Ngunit sa mga komunidad sa Pilipinas na may matibay na ugnayan, ang mga iniwang gamit tulad ng payong o bisikleta ay madalas na nananatiling ligtas. Inilipat ko ang video sa isang bike parking area sa tapat ng istasyon. Walang staff na nag-aayos, ang mga gumagamit mismo ang nagpapasok ng gulong sa rack. Walang sumisira ng lock, walang nagnanakaw. Sa totoo lang, hindi zero ang nakawan ng bisikleta sa Pilipinas, ngunit ang porsyento ng mga naibabalik o dinadala sa barangay hall ay napakataas kumpara sa ibang bansa. Bukod dito, bihira ang nagnanakaw ng piyesa ng pampublikong pasilidad. Dito, binanggit ko ang katotohanan na ang tissue sa pampublikong banyo, basurahan sa daan, at mga signboard ay hindi ninanakaw. Ang pagkakatulad ay ang panlipunang pananaw na nakakahiya ang kumuha ng bagay na hindi iyo. Bago pa ang CCTV o batas, marami ang kumikilos batay sa pagsasaalang-alang sa kapwa, pakikipagkapwa-tao. Ito ang sumusuporta sa pang-araw-araw na buhay sa Pilipinas na sa tingin ng mga taga-ibang bansa ay nakakamangha sa kaligtasan. Nag-close up ako sa isang 10 piso na naiwan sa bike rack.
Nang makita nilang nakabilad lang ang barya sa ulan, nagkaroon ng halong gulat at tawa sa klase. Kahit maliit ang halaga, sa ibang bansa ay kukunin na yon. Sa Pilipinas, dahil nauunawaan ng mga tao na ang pagsira o pagnanakaw ay perwisyo sa kapwa, nananatili ang kaayusan. Sa huli, ipinakita ko ang video mula sa ibang anggulo, isang tao sa harap ng convenience store na iniwan ang kanyang eco bag na may pinamili sa basket ng motor habang nakikipagtelepono. Bilang pagtatapos, sinabi ko, ito ang kultura ng tiwala. Nakatingin ang mga estudyante sa screen, tila pinoproseso ang pagkakaiba sa kanilang kinagisnan. Ang realisasyon na ang sumusuporta sa kaligtasan at kapanatagan ay hindi lang teknolohiya ay tahimik na kumalat sa silid. Napag-usapan na natin ang pampublikong aspeto, ngayon naman ay pag-usapan natin ang espasyo, ang tirahan ng mga Pilipino. Habang nagsasalita, ipinalabas ko ang sunod na video. Ito ay isang simpleng condominium building ng Asia o Ayala. Hindi sobrang taas, hindi sobrang garbo, ngunit may kalmado at disenteng atmosfera. Nagulat ang mga estudyante na ito ay karaniwang tirahan. Ito ay isang 10 taong gulang na kondo sa Mandaluyong. Hindi ito mansyon ng mayaman. Pero ang functionality, safety, at comfort ay dinisenyo ng mahusay. Ipinaliwanag ko ng simple ang istruktura. Ang mga kondo sa Pilipinas ay halos gawa lahat sa reinforced concrete. Sa bansang madalas bagyuhin at lindulin, ito ay absolute requirement. Ang earthquake standards ay pinapatibay taon-taon. Ang disenyo ay hindi madaling gumuho kahit sa malakas na pagyanig. At ang soundproofing ay mataas, halos hindi mo maririnig ang ingay ng kapitbahay. Noong una akong tumira sa kondo sa Pilipinas, nagulat ako sa katahimikan. Kahit may bata sa taas, hindi mo mapapansin. May pakiramdam ng seguridad na protektado ang iyong privacy. Lumipat ang screen sa loob ng kondo. Automatic lock sa lobby, delivery lockers na 24 oras, at CCTV sa harap ng elevator. Ipinakita ko rin ang logbook system ng mga gwardiya. Ang mga security feature na ito ay normal na sa Pilipinas. Sumunod ang mga amenities, study room, playground, at function rooms. Nagulat ang mga estudyante sa mga pasilidad na ito. Bakit ito nagagawa? Dahil sa Pilipinas, ang konsepto ng shared space o bayanihan sa komunidad ay maunlad. Hindi lang sariling bahay, kundi pati ang mga lugar na ginagamit ng lahat ay pinapanatiling malinis. Dahil dito, namamantini ng maayos ang building sa reasonableng halaga at nagkakaroon ng kapaligiran kung saan ligtas na makakapamuhay ang sinuman. Nagpakita ako ng litrato ng isang matandang residente na nagwawalis sa hallway ng kondo tuwing umaga. Hindi siya janitor, kundi ordinaryong residente. Kahit wala sa rules, ang kamalayan na pahalagahan ang bahagi ng kanyang tahanan ay natural na lumalabas sa gawa.
Naniniwala ako na ito ang pundasyon ng kultura ng arkitektura sa lugar na ito. Ang video ay lumipat sa pagpapakilala ng Disaster Resilient Condo. Emergency supplies, generator para sa elevator at ilaw, at water reserves. Ang istrukturang ito na dinisenyo upang mabuhay ng maayos ng 3 araw kahit putol ang linya ng serbisyo ay bunga ng karunungan sa bansang sanay sa kalamidad. Hindi sapat ang teknolohiya lang. Ang kakayahang idisenyo ang teknolohiya para sa buhay at ang kamalayan ng mga residente na gamitin ito ng tama, kapag nagsama ang dalawa, doon lang nabubuo ang komportable at ligtas na tirahan. Sa huli, nagsalita ako ng may damdamin, ang pamumuhay sa Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng maginhawang kapaligiran. Ito ay tungkol sa pagbabahagi ng ligtas, panatag, at tunay na pang-araw-araw na buhay kasama ang kapwa. Pagkasabi noon, tumahimik ang buong lecture hall. Marahil nakita ng mga estudyante sa screen ang isang ideal na pamumuhay sa likod ng mga simpleng eksena. Maya-maya, may isang estudyanteng pumalakpak, at ang palakpakan ay unti-unting lumakas at kumalat. Habang umaalingawngaw ang palakpakan, napatingin ako sa likurang bahagi ng silid. Wala na doon si Li Wei. Bakante na ang kanyang upuan, tanging ang nakabukas na notebook ang naiwan sa mesa. Siguro ay hindi niya kinaya ang alon ng katotohanan at video evidence kaya't umalis siya sa gitna ng klase. Sa pag-iisip na ang estudyanteng iyon na napakatapang kanina ay umalis ng walang imik, nakaramdam ako ng kirot sa aking puso at bigat ng responsibilidad bilang edukador. Ngunit ang mga naiwang estudyante ay tila may natanggap na mahalagang mensahe. Naramdaman nila ang ganda ng lugar na tinatawag na Pilipinas, hindi bilang tourist spot, kundi bilang isang lugar ng tunay na pamumuhay. Sa pagtatapos ng klase, sinabi ko ito, may halaga ang buhay na hindi nasusukat ng teknolohiya o ekonomiya lamang. Mangyaring bisitahin niyo ang Pilipinas upang makita ito ng inyong sariling mga mata. Salamat sa panonood hanggang dulo. Kung ang videong ito ay nagbigay sa inyo ng interes o nagpainisip sa inyo, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like. Inaasahan ko rin ang inyong mga komento. Hanggang sa muli nating video.